Ay, magandang umaga mga ka-stalker. Suot mo tayo ng buta. Buta. Samahan niyo ako magbalhi ng baka. Magbalhi ng baka. Ganito rito sa probinsya. Gising nga ng umaga para yung mga alaga, eh, ano na, pakainin na. So, yun, samahan niyo ako kung saan ako maglalakad. Ayan. Yung daanan namin dito, medyo masukal. Ayan. Ayan. Daan ako dito sa kapitbahay namin. Buhay probinsya. Basa-basa yung ano pa kasi ano, umulan. Ambon-ambon. Oh, ayan. Ayan. Dito ako dumadaan para puntahan ko yung mga baka namin. <clears throat> Baka. Kailangan ka nakasuot ng buta guys kasi depensa sa mga ahas, putik. Ayan. Ayan. Yan yun mo sa amin. Ayan. Amin yan. Yan. Ito. Ito. Maganda talaga pag nakabuta guys kasi oh, di mababasa yung paa mo. Ayan. Eh kung may ahas, kagatin yung paa mo. Pag wala kang buta, patay ka. Ayan. Yan yung baka namin. Eh, wala nang kain-kain yung baka. Ayan. Ayan. Sa paligid. Ayan. Ayan, niyog dyan. Ayan. So guys, yun na yung mga batang probinsya dyan. Namimiss nyo ba ganito? Mag ano ng baka? Alaga ng baka na inuusog-usog lang para makakain, uh, damuhan.
Guys. Uh, yan yung lugar namin, oh. Yan. Tinanghali ako ng gising guys. Ano, medyo ano na. Yan baka. One, ba't is ba't dalawa lang yan? Tatlo yan eh. Tatlong baka yan eh. Saan kaya yung ano niyan? Isa, yung may anak. Ano eh. May mga bakahan din doon, mga kapitbahay yun guys. Ano, maulan. Malapit na rin doon taniman. Mm, tingnan mo yung diferensya ng bota. Kahit nasa putik, tubig, hindi ka na babasa. So, yan, protektado yung paa mo. Saan kaya yung isa? Patay. Ay. Ah, nakahiga. Higa pala. Yan. Yan. Uh, ayan o. Oh. Yung may anak. Ayan yung paligid guys. Ayan si Baka. Oh, hello, good morning Baka. Kain ka ng marami ha. Ayan, oy. Kumusta ka dyan? Uh, wala ka na makain? Ito rin, wala na makain. Ay. Oh, uunahin natin guys. Usog natin guys. Usog-usog lang to guys eh. Ayan. Malapit dito oh.
So, inusog na natin yung isa. Yan. Ayan o. Kumain na siya. Nakita na siya ng bagong damo. Ganito lang, usog-usog. Dali natin doon sa baba yung ano, yung isa ito. May anak. Payat siya guys kasi ano, may dumidede na bata na anak. Ano na. Ano tayo dito? Uy. Yes. Okay. Pasok na. Okay. Ano daganan yan? Kamera ah. Mura yan baka.
Okay. Yung isa naman guys. Yan. Ito. Alaga. Ganito mag-alaga ng baka guys. Wala ka nang kinain? Baka? Ha? Gutom ka na baka? Ito yung tinatawag na pasok. Ayan yun. Ito, pasok. Okay. Pasipa. Bunot na. Tinatawag na pasok. Ito yung naghahawak lang sa baka para hindi makaalis. Tali niya. Eh. Saan kita dadalhin? Uh. Probinsya. Buhay probinsya. Okay, kain ka lang. Ayan. Ayan, kumakain na yung mga baka. Kasi nakakita na sila ng pagkain nila na damo. May kalabaw din doon. Hindi sa amin yan. Ayan. Ayan sa probinsya guys, oh. Eh, may naliligo. Ayan. May balon kasi dyan sa gitna ng palayan. Lumang luma.
Ito. Oh, maraming damuhan dito. Wala masyadong damo dito. Kita dalhin baka ka. Okay. Gusto niya dyan. Hmm. Harvestin mo yan dyan. May tinatawag din na bakero. Yun yung hindi mo muna i itong babaon sa lupa itong ano. Pabayaan mo silang kumakain, naglalakad. So free silang maglakad, maghanap ng pagkain. Ayan. Ayan. Diyan ka na lang baka. Unahan. Dami pagkain. Ayan. Wala man dito. Kunti lang. So ito yung ginagawa ko guys everyday. Medyo tambok-tambok na to gamay. Puro babae to guys. Papaanakin ko to lahat. Maghanap muna ako ng lalaki para pang breed. So saka hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood at saka sana suportahan niyo ako sa vlog ko. At At ito po yung lugar namin sa Bohol. Ayan. Ayan dito. Ayan. Konti lang balay, uh, ano, uh, bahayan. Ayan. Sa bandang itaas naman. Ayan. Ayan yung lugar namin dito. So, maraming salamat. God bless. Bye-bye.